Good morning po sa inyong lahat dyan, mga kababayan. Ngayon po ay i-update natin ang bahay ni Nanay Lorna, mga kababayan. So, i-update natin ngayon. Titignan natin. Tingnan natin kung ano na yung update. So, saan kaya bandang kukuha na CR. Hanapan natin ng lugar, mga kababayan, para po sa CR nila ni Nanay Lorna. Hanapan ng CR. <clears throat> So, unahin muna natin ito, mga kababayan. So, tingnan niyo po ang bahay ni Nanay Lorna. Kung ano na po yung natapos ngayon. So, meron na pong pathway, pero hindi pa natapos, no? Tingnan niyo, mga kababayan. <clears throat> Yan. Meron na pong pathway. Dugtong dito sa loob. Yan, pathway. At pathway papunta dito sa, pero kulang pa ito, mga kababayan, no? Pathway, pathway papunta dito sa kusina. Ayan. Tingnan niyo ang kusina, mga kababayan. So, ayan, mga kababayan, ang kusina. Ito yung pintuan. Tcharam! <clears throat> Ayan, mga kababayan, no? Ayan. Tapos, kulang na lang ng mga upuan, mga kababayan, no? Yung upuan na kawayan. So, dalawang malaki, dalawang maliit, at saka isang mesa niya. Ang yung lutuan, ito. Dito po yung lutuan. Yan. Hugasan pa ito. Lalagyan pa namin ito daw ng vinyl or ano, floor mat. Para sa lagayan ng mga plato. Yan. <clears throat> So, yan, mga kababayan, no? Medyo malawak talaga yung lawak ang kusina ni Nanay Lorna.
Dito mga kababayan. Tcharam! Tcharam! Yan, meron pang relo sila, no? So, buksan lang natin to para mawala yung amoy ng pintura. <clears throat> Yan. Sa kwarto nila nanay. Yan, tapos na rin mapinturahan. Kailangan pa ng double coating mga kababayan, no? So kaso lang, gusto nang lilipat si Nanay Lorna. Kung mag-double coating pa may, so dugay pa ni Moga. Matagal pa itong matuyo. Medyo basa pa nga yun. Pero gusto na niyang lumipat. <clears throat> So dito mga kababayan, pwede rin itong ano, lalagyan namin ng floor mat para po pwedeng matulugan. So napakaganda na ng bahay nila Nanay Lorna. <clears throat> Meron na silang privacy kasi po nakakulong yung kanilang lutuan, kanilang kainan, yan. So maaliwalas kasi po labas-pasok ng hangin mga kababayan. Kasi open dito. So lalagyan lang ito ng kortina. Kortina, oh. Yung ano daw, wind, yung ano ba tawag doon? Kawayan na pwede pataas, pwede pababa. Katong roll up na ano, kawayan. Ayan mga kababayan, no? <clears throat> Tanungin natin si Nanay Lorna kung alam niya ba gumawa ng, o nila nanay, gumawa ng roll up na kawayan or nito. Tanungin natin ngayon. <clears throat> May handa na pala silang panggatong mga kababayan, no? May panggatong na nakahanda. <clears throat> Ang ganda ng lutuan nila. Napaka-komportable talaga ng lutuan nila. Kasi nakasimento. Congrats talaga kay Nanay Lorna mga kababayan. <clears throat> Napakalawak talaga dito. Ang CR, plano namin lagyan ng CR mga kababayan dito sa likuran. Pero kailangan pang design namin kung saan yung pintuan, saan yung ano. <clears throat> Okay na mag ano dyan sa baba mga kababayan, no? Magawa ng septic tank, tapos dito lang yung building sa gilid para gawa na lang ito ng pintuan dito para hindi na lalabas sila nanay, para safety kasi kahit gabi pwede na silang lalabas. So gawa na lang ito ng pintuan dito. Saan kaya banda ang pintuan, no? So try namin na tanungin ko din yung panday mga kababayan kung saan yung mas mainam na lagyan ng pintuan para sa CR, para yung CR nila may dugtong lang sa ano mga kababayan, dugtong lang sa bahay para po okay talaga kahit hating gabi sila na mag-CR. So hindi na sila lalabas ng bahay, dito lang sila sa loob. So pwedeng dito lang siguro lagyan ng pinto dito banda para dugtong lang ng kahoy dyan pag ganun, lagyan ng dingding, dugtong na ano para sa CR. So yun po yung CR nila nanay. So dyan yung pinto, so pwede doon yung upuan. Upuan na malaki, tapos isang maliit. Dito naman yung upuan na malaki, tapos isang maliit. Malawak naman ito mga kababayan. Yan. Yan. Tapos sa kusina. Yan, ito po yung sitwasyon dito mga kababayan. Ito yung lutuan nila. Ito yung lababo at saka lagyan ng plato. Ayan. At dito naman, so bili pa kami ngayon ng bisagra pala mga kababayan. Tcharam! Dito sa loob. Ito yung loob ng kwarto nila Nanay Lorna. Ito ng pintura.
So, hintayin ko ngayon ang panday para makausap, mga kababayan, tungkol sa CR nila, sa pintuan ng CR. So, gawan lang natin ng pintuan dito na dugtong sa bahay. So hanggang dito lang yung video muna namin, mga kababayan. Kasi mag-prepare kami ngayon para po sa may bibilhin kami doon sa Malabog. Kasama namin si Nanay Lorna at saka si Ninita. Bibilhin kami mga door jamb, mga door para sa Taloytoy. So, maraming salamat sa inyong lahat yan, mga kababayan. Salamat po sa lahat-lahat talaga. Lahat-lahat na tumulong kay Nanay Lorna, nagbigay ng tulong. So, maraming salamat. At sa lahat ng sumubaybay sa aming mga vlog, mga kababayan, maraming salamat sa inyong lahat. Patuloy na suporta sa amin. Mga subscribers namin dyan, salamat at shout out sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo. So yan na po, mga kababayan, no? Magandang araw sa inyong lahat. Magandang umaga dito sa amin kasi umaga man ngayon. Pero sa ibang bansa, siguro nasa tanghali o nasa gabi ngayon doon sa kanila. So, ingat kayo palagi dyan at maraming maraming salamat talaga po. Bye-bye.